Hello, vlog.
What's up guys? Welcome back to my vlog, Elmer Pals BuhaySwiss Switzerland. Ngayon, maglakad-lakad kami ni Toto.
Gala-gala tayo dito guys, oh.
Sarap humilatag pag ganito maaraw.
Malamig ang hangin pag dito tayo sa park.
Ang pangalan na park ito ay Rodulak at marami ding mga kababayan natin na nagpipiknik.
Nakita natin sila ma'am at saka si sir at saka si Ma'am Tess. Dito na nag-ano pala sila, nag-picnic sa tabi ng ilog.
Picnic, picnic.
So ngayon, nagyaya sila pakainin ako. Siyempre, hindi ko tatanggihan, no?
Libre.
Sa puntong ito, ang pinag-usapan po namin ay ang pagtour dito all around in Swiss at niyaya po kami ni Commander Eli Taptap na kung pwede po ba kami sasama.
Dami account na ngayon. <laughs> Hello, vlog.
At yun na nga, nagpaalam po tayo kasi mamili pa kami ni Toto. At maraming salamat po sa inyo ma'am, sir, sa inyong pasalad po. Talagang masarap. Sa mga nakaraang vlog ko, sinasabi ko po sa inyo na ang mga transpo nila, mapatubig man or mapa-land transpo, talagang napaka-convenient katulad po nito. At on time pa ang pagdaong at pag-alis kasi may sinusunod po sila na oras. At habang naglalakad kami ni Toto, napahinto kami dahil sa ganda ng tanawin.
Anong oras ba uwi ni sister? Saan yung sakayan ng forty-five?
At pagkatapos naming naglakad, nagantay na po kami ng bus para mamili kami ng flour para gawing pandesal bukas. Sa madaling salita, nakarating na tayo dito sa Migros kung saan ang pamilihan.
Daming tao.
Ilapag, ilapag mo ba?
Yan ba yun?
Oh. One, two, three, four, five, six. Isa lang. Isang ganon. Isa.
Sa madaling salita, nakarating na po tayo. At si Toto umuwi na din po sa kanila kasi may gawa pa kami ng pandesal bukas.
Time check! Alas siyete trenta. So ito ang nabili natin, no? Anim na flour. Anim na kilo na flour para sa ating pandesal. At uh, isang white sugar at saka brown sugar nandito sa ilalim. Ayan. At ito naman yung, ay ito, yung brown sugar. Ayan. Ah, ito pala yung ticket. Hinahanap-hanap namin. Iipon natin lahat dito. Kasi ata siguro to.
Ayan. Yung margarine, nalagay ko na po sa ano, ref para hindi matunaw. Siyempre yung resibo.
At yun na nga ang vlog for today. At maraming salamat po sa pagsama kay Elmer Pals Buhay Switzerland. Sa mga followers ko, viewers, silent viewers, maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggat sa muli.